Yung issue sa West Philippine Sea, sapagkat dito nakasalalay ang kapalaran ng bansang Pilipinas. Lalo na kung wala nang mamamahayag, di ba? Wala nang magsasalita para dyan. Tingnan ninyo nangyari sa Ukraine. Nagulat sila, di ba? Kasi yung kalaban nila, yung mga Russia, nandoon na sa loob ng Ukraine eh. Nasa loob ng Ukraine, mga kaibigan. Kaya madali silang makukuhan, malulupig, di ba, ng Russia. Eh hindi ba't yan na yan din ang larawan ng Pilipinas ngayon na matagal na nating ibinababala yung pagpasok ng mga Intsik dito? Sa palagay ba ninyo, yung mga ipinatayo ditong mga gusali, lalo na yung Pogo dyan sa ibinenta nilang, ano ba yun? Island Cove. Yung Island Cove, sequestered yun eh. Mga kaibigan eh. Under sequestration yun eh. Kasama yan sa mga siniquester ng gobyerno. Government property yun. Paano nilang naibenta yan? Isipin ninyo, bakit? Eh, crony. Di ba? Nila na kamkam yung pong Island Cove. Sequestered yun eh. Oh, mga kaibigan, at ang ginawa niyan, dinugtungan ng dinugtungan yung lupa, ha, tinabunan ng tinabunan yung dagat, kaya umusog sila ng umusog, ha, lumawak po. Yan. Sa palagay ninyo, basta na lang hahayaan ng China na mabaliwala lahat yan? Naturalmente hindi. Yang mga gusali sa Macapagal, kung saan-saan na naipatayo ng China, basta na lang nila hahayaan yan kung saan nandyan ang kanilang mga People's Liberation Army, mga kaibigan. Eh hindi po. Kaya gano'n na lang ang paninindigan ng gobyerno na huwag kilalanin yung ruling ng TheHague. Isipin ninyo yan. Ha? At pabor sa interes ng China. Hindi ho ba, mga kaibigan? Pabor na pabor. Gayong iginigiit ng buong mundo ng mga miyembro ng United Nations na sa Pilipinas yan.
Ha? At dahil may ruling, legal, kaya sila ay naninindigang sa Pilipinas yan. Itong Pilipinas, o hindi naman itong Pilipinas, kundi itong mga namumuno sa Pilipinas, ay iginigiit na kapag ka daw yan ay pinanindigan nila, mga kaibigan, naghahamon daw tayo ng gera. Yung bang Vietnam, wala nga sila niyan eh. Yung ganyang ruling eh. Naninindigan sila sa kanilang kiniklaim dyan, hindi sa China, ang Indonesia, hindi ba? Mga kaibigan, at iba pang mga bansa na nagke-claim sa ilang bahagi sa West Philippine Sea. Mga kaibigan, eh, naghahamon ba sila ng gera? Hindi naman ah. Hindi ba? Eh tayo na merong ruling, sila wala. Ha? Pagkatapos tatakutin tayo, gera daw. Yan ang masama. Sila ang naglagay sa atin sa posisyon para magkaroon ng pagkakataon ng China na takutin tayo, mga kaibigan. At nagpahayag na ang China, hindi ba? Inuutosan pa kung sino mananalo daw na presidente rito na kailangan ituloy ng mananalong presidente rito yung relasyon nila sa administrasyon ni Digong nyo. Dapat yun daw ang susundin. Ano yun? Dikta? Di ba?